Sinunog ko.
Sinunog mo?
Oo.
Bakit?
Melted yung solar?
Asa na po yun?
Grounded yun, kaya sinunog ko.
Sinunog mo rin?
Oo.
Anay, nasa tingin mo? Right, magandang hapon mga kababayan. Ayan, inabot tayo ng ulan. Kasi nga, naghahanap ako kanina pa ng pwede maglinis po dun sa paglilipatan ni Nanay Isin, yung pinahiram sa atin ni Commander na pabahay. So, nakahanap naman na ako na maglilinis. Kaso nga lang, bukas pa sila makakapag-start. Kaya, dapat kung malinisan nila ngayon, ngayon ko na rin ililipat si Nanay Isin. Kaso nga lang, bukas pa sila makapagsimula. Bali, tatlo sila na kinuha natin na maglilinis doon. Para na sa ganun ay malinis yung loob, tapos magamasan ulit yung taas. Para nang sa ganun ay safe sila, baka mamaya may ahas na doon. Ngayon, habang bago ako pumunta doon sa pabahay ni Commander, sa paglilipatan ni Nanay Isin, dadaan ako dito kay Nanay Nonay kasi nga sobrang lakas ng ulan kanina. I-check natin yung ano niya, yung sitwasyon, kung okay lang ba siya dito. Sobrang lakas po ng ulan kanina, talagang buhos, kala mo may bagyo, samahan pa ng malakas na hangin. Ay, dito si Nanay. Oh, Nay! Kamusta ka? Ayos ka lang dito?
Mabuti na.
Ha?
Kagigising ko lang.
Ayos ka lang?
Oo.
Ah, mabuti. Parang lumawak yung bahay mo ah.
Oo, inano ko. Yung naraduhan ko dyan.
Mabuti po kung ganun at okay naman po pala kayo.
Basang-basa pa.
Okay lang po, Nay. Kasi may inaayos po ako kanina yung dapat na paglilipatan mo doon.
Mm.
Kasi may ililipat na ako. Eh, bago ako doon pupunta ngayon, naisip ko dumaan dito sa'yo, tingnan ko kung okay ka lang dito. Okay ka naman.
Mm.
Wala kang problema.
Wala naman.
Oh, lakas ng ulan kanina.
Nakatulog ako eh.
Hindi ka nagising sa ulan.
Mm.
<laughs> Masarap nga daw matulog kapag umuulan. O, mabuti ito, okay ka naman. Nagtanghalian ka na.
Mm.
Anong inulam mo?
Ano, yung ginamos. Tawag.
Ginamos.
Oo, ginamos. Tawag yung ginamos.
Okay, mabuti po, Nay. Ito, okay ka. Okay. Ngayong araw, may plano ka bang lumabas?
Dito lang.
Dito lang. O, kumusta? May pera ka pa?
100 na lang.
Oh, bakit ano nangyari sa binigay ko sa yung pera? Saan mo nilagay?
Hmm?
Saan mo nilagay yung binigay ko sa yung pera?
Bumili ako ng shorts, saka shorts.
Bumili ka ng tatlong shorts. Eh, di ba ang dami namin sa yung binigay na shorts tsaka ano, may partner.
Mm.
Nasaan na yun?
Ay, yung ano, yung melted yun eh. Sinunog ko.
Sinunog mo?
Oo.
Bakit?
Melted yung,
Yung regalo sa'yo ni Commander, sinunog mo?
oo, oo.
Ang dami nun ah.
Mm.
Lahat yung sinunog mo?
Ubos yun. Oo.
Ay, hala, ba't mo sinunog?
Bakit mo naman sinunog?
Doon naka, anong, Gentex.
Ay, hala. Ang dami-dami pa naman nun. Ako, magtatampo sa'yo si Commander pag nalaman.
Pagka nandiyan siya, I explain.
Ay, i-explain mo sa kanya.
Para hindi ka, ano, hindi ka madam.
Oh, asan yung binili mo? Nasaan? Patingin daw.
Hindi ka madam.
Si Nanay Nunay talaga, oh.
Ito, tsaka ano.
Nasaan? Oh, nilagyan mo na pala ng dingding na naman to para ka dito may kasalan. May mga palapan ng niyog.
Oo, para hindi ako nakatiwangwang dyan.
Ikaw kasi may tabing ka dati, tinanggal-tanggal mo.
Oo, pwede ko rin kunin yun. Kasi,
Nasaan yung binili mo? Patingin? Hindi mo naman binili yan, luma na yan.
eh, okay. Yung mga ukay-ukay ba?
Naubos yung pera mo sa ukay-ukay.
Oo, bumili ako ng ano, ng USB.
O bumili ka din ng pagkain mo. Ha?
USB. Gusto mo makita?
Anong gagawin mo dun? Anong gagawin mo sa USB na eh? Ba't bumili ka ng USB? Anuhin mo yun? Ha?
Bagay din to. Isang bagay din na kailangan.
Ah, para sa radyo mo. Ay, ganun.
Kaya, ka ano ng
Bakit may tugtog ba yan?
pagka full charge.
Eh baka hindi mo naman pinalagyan ng tugtog yung USB, hindi rin tutunog.
Tumunog siya tapos nawala.
Ay, palagyan mo ng tugtog kung ganun. Nay, nasaan na yung solar mo, yung ilaw mo?
Nandito pa.
Saan patingin? Si Nanay Nunay, sinunog yung mga damit na binigay pala ni Commander sa kanya. Eh, ang dami-dami nun. Siguro mga nasa 7 pieces na pares yun. Hindi ako sigurado kung 7 o 6 pieces. Basta marami po na pares yun. So sinunog niya. Talaga ito si Nanay Nunay. Hindi ko alam kung ba't niya ginagawa yung mga ganong bagay.
Ito.
Ba't niya sinusunog. Okay. Asan yung solar? Ay, hindi yan. Yung solar mo na ilaw. Yung malaki. Asan yun? Yan na lang ang ilaw mo? Anong nangyari doon sa dati mong ilaw?
Ito rin siya.
Hindi na, meron kang ilaw na solar yung malaki. Nasaan na yun?
Ah, wala akong noon.
Wala na?
Wala ako noon solar. Ah, yung MP3 na mayroong dalawa. Mga kasamahan nga yun.
Baka yun yung tawag mo. Ano, nasaan na yun, ay? Nasaan na?
Yung labi siya, saka yung solar.
Nasaan na po yun?
Grounded yun, kaya sinunog ko.
Sinunog mo rin?
Oo.
Ay, hala. Ba't mo sinunog?
Kasama ng labisya.
Ay, si Nanay Nunay, grabe ka naman nanay. Ba't mo sinunog? No, kasi noong nakaraan ay meron siyang solar. Ayun nga yung request sa atin. So, kinuha natin siya noon ng solar na magagamit niya dito. So, kinabit pa nga namin yun. Kaya pala sabi ko, parang wala nang nakakabit. Di ko pala nabang natingnan yun nung tinanggal niya itong cover dito. So, ayun na lang daw yung ilaw niya, yung dalawang maliit na yun. Nag-grounded. Tapos sinunog mo na.
Oo. Oo, 20 ang bayad ko.
Ay, si nanay. Okay po, Nay. Kung sa ngayon okay ka naman, ikaw lang yung binisita ko para matingnan ko kung okay ka dito kasi alam kong walang tabing tong bahay mo. Tiningnan kita at kung sakali nga ay nababasa ka, isama sana muna kita dun sa pabahay ni Commander hanggat wala pa naman sila nanaisin at hindi okay ang panahon. Pero okay ka naman pala dito. Sigurado ka po, nanay? Sigurado kang okay ka dito?
Saan lugar yun? Dito lang din?
Opo, nanay.
Sige, sasama na rin ako.
Sasama ka?
Oo.
Sigurado ka po?
Oo. Para makalabas na rin ako dito. Natakot nga ako nung may nagbahay dito na ano eh. Ayun oh.
O ngayon, nanay.
Baka matabig mo. Uy, baka matabig mo yun.
Okay. Ngayon gusto mo na. Gusto mo na sumama sa akin doon.
Sige.
Oh, nanay, ako naguguluhan naman sa iyo kung kailan naman maililipat ko na doon si Nanay Isin, tsaka mo naman gustong sumama.
Ah, meron kang kausap?
Eh kasi nga ayaw mo naman dating sumama doon. Kaya papalterhan ko na sana sa iba.
Oh. O dito naman ako.
Ngayon, hindi, sa ngayon nanay, okay ka ba ngayon?
Kung meron kang
Dito, isasama muna kita doon kung gusto mo. Doon ka na muna.
wala pang tao.
Wala pa naman sa ngayon. Sama kita doon.
Sige.
Ha? Sama ka sa akin, ha?
Oo.
Para nang sa ganun eh, ano, mamaya lumakas pa yung ulan na yan. Okay, mga kababayan, so gawin natin, isama muna natin si nanay doon sa pabahay ni Commander para sa ganun. Hindi kasi ako sigurado kung magiging okay itong panahon, kung magdidire-diretso to. Pero at least, habang wala pa naman si Nanay Isin doon, eh, nandoon si Nanay Nonay para kung umulan man ng umulan, at least panatag yung loob ko na nandoon siya. Wala akong iniisip na Nanay Nonay na nandito sa kubo na to. Kaya sa ngayon, sama muna natin siya doon. Tapos susubukan natin na ano, susubukan natin kung tatagal si Nanay Nonay doon. So malalaman natin kung tatagal si Nanay Nonay doon, doon na natin siya, tapos pagawa natin doon sa katabi si Nanay Isin. Pero kung alam naman natin pabago-bago yung isip, kaya susubukan natin siya ngayon. Itatry natin si Nanay Nonay kung kaya niya magtagal doon. So pag nag-stay siya doon sa loob ng 2 araw, ibig sabihin Okay si Nanay Nonay, baka siya na lang yung patirahin natin doon. Tapos si Nanay Isin tsaka si Tatay Doro, paggawa natin doon sa katabing lote ng kubo-kubo nila para sama-sama na lang sila doon pag binisita natin, isahan lang. Pero yon ay malalaman pa natin kung magtatagal si Nanay Nonay doon o hindi. So kaya samahan nyo kami ngayon, sasama natin siya doon sa bahay ni Commander. Kaso nga lang, yun ay may kailangan pa ding ayusin doon sa harap kasi yung doon sa harap niya, yung parang pahingahan ay nasira na yung dating ginawa-gawa lang naman yun na bubong ni na tatay ni Rose. So papalagay na lang natin siguro doon yung yero, papalagay natin ng yero para nang sa ganun ay may tambayan sila doon, ano? Para kung in case na malay natin maging close pa si Nanay Isin tsaka si Nanay Nonay, eh di pwede nilang pagtambayan yun, pwede sila doon magkwentuhan, ganyan, pwede silang ano man, kung ano man yung pwede nilang gawin doon sa habang nandoon sila. So subukan natin si Nanay Nonay po mga kababayan. Samahan niyo ako at dalhin natin yung iba niyang gamit doon. Ayan, paakyat na kami ni Nanay Nonay sa taas. Sabi niya titingnan niya daw muna. Huwag daw muna siya magdala ng gamit. Tingnan muna kung okay. Kung okay sa kanya. Kung magiging komportable ba siya doon o hindi. Nanay, okay ka lang?
Oo.
Ayos ka lang? O tara. Dahan-dahan lang, Nay, ha? Medyo madulas. Nakatsinelas ka ba? Nakapaa?
Tsinelas.
Nakatsinelas ka. Tara. Kaya mo? Dahan-dahan lang. Medyo madulas talaga. Dahan lang, Nay, ha?
Oo.
Dahan-dahan. Hawak ka, hawak, hawak. Tara.
O, yan yung bahay na sinasabi ko sa'yo. Kung tara, tingnan natin. Tara mga kababayan, akyat tayo sa taas at tingnan natin. O, di ba hindi naman malayo.
Oo.
Ay, nandyan pala si Tatay Bin. O, lapit lang. Mas marami pang taniman. O, di ba? Ayan o, pwede ka dito magtanim. Tara, kita tayo. O, sige na, una ka. Para malalayan kita, baka madulas ka. Kasi ito mga kababayan si Tatay Ben, pwede naman natin siyang ilipat muna, pansamantala. Tay Ben! Oh, dito lang Nanay Nunay, malapit lang. Oh. Tay Ben, kamusta po? Kamusta? Kamusta?
Ayos din.
Ayos naman? Hindi ka naglako ngayon? Hindi ka naglako?
Hindi na, sa linggo na, hindi na.
Oh, kamusta Nanay Nunay?
Ito na.
Ano sa tingin mo? Nanay, ano sa tingin mo?
May nakatira.
Ha?
Di ba siya nakatira?
O, pwede naman natin palipatin si tatay.
Hmm.
Pansamantala. Okay. Tayo natin mag-desisyon.
Bago kung kuwan, pagtanim kami sa kahon.
Ah, okay. So ito mga kababayan yung ano, gusto kong palinisan kaya naghanap ako ng maglilinis.
Kaya siya,
Yan yung taas na yan, oh. Kita nyo. Madamo. Tapos doon, madamo. Tapos ito, kailangan to ay mapalitan ng kahoy na kahit kukulamber para mapagpakuan ng yero. Saktong-sakto nga sana dito yung yero ni na Nanay Isi na binigyan natin dati. Pwede dito ilagay para hindi masayang. O, kasi ito hindi dito pwede, pinatong lang to. Ano lang to, bilog na kahoy. Hindi to pwede. Kailangan dito, coco lumber o kaya good lumber, maalin man dun sa dalawa. Okay. So, sige, hintayin natin mag-decide. Off ka muna natin kausapin.
Sinubukan kong makumbinsi si nanay, ngunit isa lamang ang kanyang sinasabi. Siya ay komportable na kung saan man siya sa ngayon nakatira.
Ano po ang final decision mo, nanay?
siguro nandyan siya. Nakakaawa naman siya kung siya paalisin. Hmm?
Pero ano po ang decision nyo? Sana.
Hindi, napamahal na rin sa akin dun.
Napamahal na sa yung bahay doon.
Oo. Nandun ang,
Komportable ka, doon ka komportable.
oo, nakakaawa naman siya kung siya paalisin.
Pwede ko naman sana siya na ihanap muna ng pwedeng malipatan niya.
Diba? Baka sumama ang loob niya, pero mag-isa lang ako rito.
Isang bang gusto mo?
Doon lang ako.
Doon na lang.
Oo.
Okay, so.
Housing project ba ang naka-monitoring dito sa iyo?
Opo, Nay. Kami po, pabahay po namin ito.
Ah, ito.
Katulong po ng sponsor ni Commander ito. Nagpagawa nito ay si Commander at ang sponsor. Pati nagbili nitong lupa.
May sabi niya, ako ang one.
Ano po yung nanay?
Sabi ng tao, ako ang.
Ikaw ang?
Narinig ko siya, ako ang.
Nagsabi siya?
Oo.
Wala naman, di naman nagsasalita na yun. Hindi naman siya nagsasalita.
Oh.
Okay, so yun. Mga kababayan, sabi ko nga antay-antay natin na makapag-decide si nanay. Makapag-decide din yan. At ano,
Doon na lang muna.
ha?
Doon na lang muna ako.
Sigurado ka?
Oo. Ha? Baka ikaw eh.
Okay, sige.
Ha?
Sige, Nay. Antayin niyo po ako, ha? Antayin niyo ako dyan sa baba. Sige po, dandahan kayo magbaba, ha?
Oo, oo. Mm. Oo.
Okay, kausapin lang natin si Tatay Ben.
Natatandaan ko rin siya.
Tatay Ben!
Tatandaan ko rin.
Ganito po, ha? Dito po, may makakasama na kayo, ha? Sa susunod na araw. Ha? Mag-asawa yon. May makakasama na kayo dito, ha? Yun ay beneficiary namin, tinutulungan namin. At gusto namin ilipat dito. Ayaw naman namin kayong paalisin, kaya sama-sama na lang kayo dito. Okay ba sa iyo? Ha? Okay, mabait naman na tao yon. Matatanda na rin sila. Ha? Halos kasing edad mo na rin. Diyan na lang sila sa kwarto, tapos dito ka na lang sa salas. Ano? Ang tatay? Tapos ito, papalagyan natin ng yero. Para may tambayan. Ano?
Di, pawid na lang.
Pawid na lang?
Oo.
Okay, sige.
Mainit.
Okay. Tapos tulong-tulong na lang kay tatay magtanim, ha?
Oo, ganun.
Mahilig din sila magtanim. Ano? Okay.
Makuha akong pananim mo. Baka magabasa ko.
Okay. O, sige po, tatay. So, ayun, ang desisyon ni Nanay Luna, ayaw niya talaga. Kinausap ko siya kanina off-cam, pinilit natin na pinaliwanag natin sa kanya yung mga bagay-bagay na pwedeng ikagaan ng buhay niya kapag nandito. Kaso nga lang, ang desisyon niya ay ayaw niya talagang iwan yung bahay doon. So, wala na tayong magagawa doon. Tara, baba na tayo.
Ay, yung bahay nito, ang buhangin.
Ha? Ano po, tay?
Yung buhangin, butukan, yung buhangin.
Opo, tay. Kilala niyo? Kilala pala ni tatay si Nanay Nonay. Oh, tara, baba na tayo.
Oo.
Ha?
Gusto niya, magtira bahay. Bahay ko. Meron akong bahay doon.
Ano? Ano po, tay? Ano sabi mo?
Bahay ko, doon.
Ay.
Patirahin mo na.
Eh, saan ba yung bahay mo, tay? Saan?
Ano, sa malapay kay Ingo, Baramida.
May dingding yun.
Oo.
Eh, kaso nga lang, ito nga, maayos na bahay na ayaw niya.
Nga lang.
Doon pa kaya. <laughs> Eh, ang gusto niya, doon sa bahay niya lang. Oh. Ano, tay? O sige, bababa na kami, ha? Tatay, bababa na kami. Ha?
Tara.
Tanong mo kung payag na.
Ha?
Tanong mo kung gusto.
<laughs> Sige po tayo, subukan natin.
Wala, matulog na lang.
So, in-offer ni...
Dalawang bahay ko doon.
Ha?
Dalawa.
Oh. In-offer pa ni Tatay Bin yung bahay niya daw doon. May bahay pala si Tatay Bin. Oh. Eh, bahay pala siya na tinutuluyan. So, sa tingin ko, hindi din niya papayag si nanay kasi dito nga, kumbaga, tabing kalsada na. Tapos, maayos naman. Eh, ayaw niya. Doon pa kaya na medyo sulok yun, alam ko. Yung tinutukoy ni tatay na lugar. O, paano nanay? Hatid na kita. Ayaw mo naman. O, tara.